Oh sweet little bicycle little bicycle la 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 land. la la la, la, la oh sweet little bicycle little bicycle la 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 oh sweet little bicycle little bicycle namatay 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 Natigok. Natigok na. Natigok na. Wala. Natigok na yung kinakantahan ko. Wala na. Natigok na. Ay! Buhay pa pala. Kala ko natigok na. Ay! Buhay pa pala. Ay! Ay! Tara halika na tayo na